Mapagpalang araw sa inyong lahat. Muli po ako si Ginang Grace Siaco para sa Filipino Baitang Pito. At para sa linggong ito, ang ating aralin, mga salitang ginamit sa paggawa ng proyektong panturismo. Handa na ba kayo? Atin ang simulan. Ang competency na bibigyan natin ng pansin sa linggong ito na ipapaliwanag ang mga salitang ginamit sa paggawa ng proyektong panturismo. Simulan na natin. Pagpapaliwanag o pagpapaunawa. Ang pagpapaliwanag o pagpapaunawa ay isang gawaing pangkaisipan upang matugunan ang pakikipag-ugnayang ginagamit o ginagamitan ng mga pananalita o mga hudyat, senyas ng kamay, maaaring kasabayan ng taong nakikipag-ugnayan o matapos ang bawat bahagi ng paglalahad ng taong nakikipag-ugnayan. Gayun din, kung maipapaliwanag mo ang mga salitang iyong ginamit sa paggawa ng proyektong turismo. Halimbawa ay ang paggamit ng mga acronyms sa promosyon. Nagaganap ang pagpapaunawa sa pagitan ng dalawa, tatlo o higit pang bilang ng mga tagapagsalita o tagapaglahad na hindi nakapagsasalita o nakasisenyas mula sa pinagmumulang wika. Naghahatid ang mga acronyms ng isang mahalagang layunin sa pagsulat upang mapabilis ang pagbabasa at mapagaan ang pag-unawa sa nilalaman ng isang papel. Kaya, ang layunin ng paggamit ng acronym ay pangkalahatan na nangangailangan ng pagdadaglat. Ito ay upang maging pamilyar sa paggamit at ito ay nakatitipid ng malaking puwang o pinipigilan ang masalimuot na pag-uulit ng mga salita. Acronym ang tawag. At upang masubukan ang inyong husay, atin ang simulan at subukan ang ilan sa mga gawain. Para sa gawain bilang isa, panuto, isulat ang check kung ang salita ay ginagamit sa proyektong pangturista at X kung hindi. Isulat ang sagot sa inyong kwaderno. Simulan na natin. Unang bilang, sakay na!
Tama. Pangalawa, halina, tuklasin natin. Tama. Pangatlo, sagutan ang tanong. Hindi. Pang-apat, ikinalulungkot ko. Hindi rin. At panglima, kayang-kaya ng inyong budget. Tama. Ayan, natukoy natin ang ilang mga salitang ginagamit para sa mga proyektong pangturista. Ngayon naman, subukan natin ang gawain bilang dalawa. Panuto, ibigay ang kahulugan ng mga acronym na madalas gamitin sa isang proyektong pangturismo. Simulan na natin. Unang bilang, ano ang nais ipakahulugan ng acronym na three R's? Tama! Reduce, Reuse, Recycle. Sunod, D O T, Department of Tourism. Pangatlo, E S W M A. Tama! Ecological Solid Waste Management Act. Pang-apat, D O T C. Tama! Department of Transportation and Development. Panglima, D I L G. Tama! Department of Interior and Local Government. Mahusay! Pagkatapos nating sagutan, tingnan man, tingnan naman natin ang susunod na gawain bilang tatlo. Sa gawain bilang tatlo, panuto, ipaliwanag kung ano ang kaugnayan ng mga acronym sa gawaing dalawa sa pagbuo ng proyektong turismo. Isulat ang sagot sa iyong kwaderno. Narito. Ang bawat sangay ng pamahalaan ang siyang may kontrol at responsibilidad sa mga ipinatutupad na mga dapat isaalang-alang para sa kaligtasan ng mga turistang lokal o internasyonal man. Kaalinsabay nito ang pangangalaga at pananatili ng kalikasan. Maaari nyo na lamang dugtungan ang ilan sa mga nabanggit. Para naman sa gawain bilang apat, panuto, narito ang mga larawan ng bahagi ng isang travel brochure at magbigay ng dalawa hanggang tatlong pangungusap bilang paliwanag sa ginamit sa bawat bahagi ng isang travel brochure. Handa na kayo? Simulan na natin.
Kung mapapansin, ang halimbawang pahayag o makikita sa isang travel brochure, ito ay ang tinatawag na pabalat. Madalas, ito ang paraan upang makuha ang atensyon ng ating mga turistang lokal o internasyonal. Bakit? Dahil ang pabalat ay naglalaman ng lahi at kultura ng mga tao at kung ano ang magagandang tourist spot na ipinagmamalaki sa isang partikular na lugar. Tatandaan nyo yan. Maaaring dagdagan ang binanggit. Sunod ay ang bahagi ng panimula. Bakit mahalaga ang panimula sa bahagi ng travel brochure? Ang panimula ay naglalaman ng mga detalye na mga maaaring maihandog sa mga lokal at nasyonal na mga turista sa lugar na kanilang pinopromote sa brochure. Dito mababasa ang pinakamahalagang maaaring gawin, kasiyahan ng mga turistang lokal at nasyonal. Maaaring dugtungan ang ilan sa mga pahayag. At ang nilalaman. Ang nilalaman naman ay naglalarawan at nagpapaliwanag ng kultura, kaugalian, mga pagkain at mga lugar na maaaring puntahan at pasyalan ng mga turistang lokal o nasyonal. Muli, maaaring dagdagan ang pahayag na ibinigay. Para naman sa gawain bilang lima, panuto, gumawa ng isang travel brochure na nagpo-promote ng tourist spot sa iyong probinsya o lugar. Sundan ang gabay ng paggawa ng proyektong pangturismo. Pagkatapos nito, ipaliwanag ang mga ginamit na salita o acronym sa iyong proyekto. Gumamit ng short bond paper para sa iyong travel brochure. Bigyang pansin ang rubric sa paggawa ng travel brochure. Simulan na natin. Ang pamantayang at ating susundan ay una, tiyaking nakapaglalahad ng panimula, sampung puntos. Nailalahad din ang impormasyon, dalawampung puntos. May kaayusan ng larawan at disenyo, sampung puntos. Wastong gamit ng gramatika at formal na salita, sampung puntos. At may kabuuang limampung puntos. Kapag nasundan ang pamantayang ito, tiyak ang iyong limampung puntos para sa gawaing lima. Narito ang halimbawa ng isang travel brochure na aking ibabahagi. Ito ay kung ikaw ay pupunta, papasyal sa Albay.
Kung mapapansin sa travel brochure, merong salita na ginamit na mula sa Bicol. Oroaldaw ang kaugmahan. Ibig sabihin, araw-araw ang kasiyahan. Ito ay nag-iimbita sa ilan sa pinakasikat na mga tourist spot sa Albay. Isa na, isa na riyan ang Bulkang Mayon, simbahan at ilang mga pang, ilan pang mga pasyalan. Kaya halika na't makiisa sa Bicolandia. Biyahe na! Sa pagkakataong ito, tiyak na masusubukan ang inyong pagiging malikhain sa pagbuo ng travel brochure. Muli, paalala lamang, ang travel brochure na inyong bubuuin ay dapat ang mga tourist spot ay nasa Calabarzon o partikular tayo sa Batangas. Muli, maraming salamat sa inyo. Ako po muli si Ginang Grace Yaco para sa Filipino Baitang Pito sa ikapitong linggo. Maligayang pagsasagot sa inyo.